Idol, ano yan? Yan po si Daniel. Daniel Padilla. Yan. Ano, kamusta ang chicks natin, idol?
Ayos.
Ha?
Ayos man.
Ayos lang?
Ayos lang.
Yan. Yan po ang pinakapogi ng poblasyon, Buenavista.
Nuno, anak, nuno ko. Mamaya naka-charge pa yun.
Ayan. Ng poblasyon, ano? Wasay? Wasay pala.
Ay, baba.
Yeah.
Buenavista, Quezon.
Yeah.
Kami, kami.
Kamusta yung chicks natin sa bayan?
Ayos man.
Ha?
Ayos man.
Nag-date na kayong dalawa?
Hindi pa.
Hindi pa? Kala ko magde-date kayong dalawa.
Wala pala budget.
Balik kay boss. Kay Kambal.
Nandiyan baga.
Nandyan?
Hawak ng vlogger.
Ha?
Hawak ng vlogger. Vlogger screen yun.
Eh.
1,000? Pwede rin. Saan natin may butang? Ah, diri, diri. Diyan.
Yan. Ano, idol, oh? Iya. Pupugi tayo, pugi dyan. Iya.
Dito na lang po.
Dito na lang. Dito lang.